Nganong gilabtan man nimo akong bulak dira ay labtan kay ko ba?
Gamay lang gani kabulong ko pag tourist unya akong iwan sa mga bata dito sa balay. Ihalad nila.
Labtanon jud ko ba bisag ako ang banat imong hilabtan pod.
Wala pataka lang yawit oh. Wala ko bulak gani apilo na iyang bana.
Wala nga kay labtanon man gud kayo ka good.
Unya ko manghilabtan ko bulak pati bana din nimo hilabtan.
Oo, kay nga naman natulog na to akong bana diri ah. Imuha pa yung gichat nga moadto sa imuha. Ngano man na?
Ala kay siya man ang tig-ayo di sa tangke nang manabuslot.
Ay, atik pa jud ka.
Nga taka lang hugaw lang kag huna alangan ako i-chat kay guba man ang tangke na mo nabuslot man siya man tig-repair diri niya ginabayaran pud na.
Gabi dako.
Natura kay para pagabutag maadto siya. Unsa di mo sa una-una nimo di ay?
Wala jud ko na ba oh. Apil akong bulak hilabtan pa jud nimo. Akong bana imuha
Eh, kami kami oh. Ha, daog nimo dalok kayo kasi bulak para bulak.
Ka ba? Ikaw ba nang hilabot?
Hoy, wala taka taka na kayabit ha. Ha? Sabay ka, sabay ka sa kwa. Ha?